Sa Bocaue. Huwag mong hulog yan, Miming, ha? Bugbugin kita. Hoy, bugbugin kita, Miming. Mmm. Yogurt. Mukhang malayo pa naman Alfamart doon. Man. Ay, mukhang wala akong nakita Alfamart.
Hmm. Parang lahat ng mga bibili lalabas ka.
Anong yogurt ng baby doon? Kasi malayo ang...
Kaya kailangan may ano,
Parang wala akong nakita Alfamart eh.
service. Wala nga pa doon.
Ha? Parang wala akong nakita eh.
Walang pa
Or baka wala pa nga. Baka magkaroon din.
Palagay ko, pag ano ka, punta ka talaga doon sa may ano eh. Sa may S M.
Oo nga.
Tapos di ba may mga, may ano din doon, palengke. Parang doon yata lahat ang bilihan.
At least may malapit doon. May mga parang ano, parang talipapa, parang ganun, di ba ma? Tapos parang may palengke-palengke din.
Hmm. Hindi, may tricycle na ba? Sa ikaw? Sa loob ng subdivision?
Oo, meron. Marami na.
Nasa magkano kaya gano'n na yun?
Ewan ko lang. Yan nga gusto ni Makmak eh.
Mahal ang linya niyan. Di ba? Inano ko kay Mira.
Oo nga, linya kasi kailangan mo.
Ang babayaran mo dyan.
Almusal po tayo.
Siguro naman, di aabot ng twenty pesos ang ano niyan.
Pamasahe.
Mm.
Malapit lang tayo, bungad lang tayo. Malapit lang tayo, kaya nga lakarin. Pag ano lang, pag may mga dala ka, may mga bitbit ka.
Hanggang gate.
Pwede kang dumaan dun sa opisina, pwede rin diretso dun sa main road. Malapit-lapit dun sa may opisina. Pag labas mo pag ganun, may opisina, pa diretso ka na pakaliwa.
Yung alin? O yung main road.
Hindi dun sa may opisina. Ang main road, dire-diretso lang. Hindi ka naliliko. Pagdating na dun sa may kalagitnaan.
Ay, oo nga. Yun yung pinaka main road. Na, yun ang ibig ko sabihin. Kung doon, pwede doon dumaan.
Dahan-dahan ka. Oo, pwede.